Inaresto ng Talugtog Police Station Warrant Operatives Lead Unit 2nd PMFC NEPPO at 3rd Platoon 303rd MC RMFB3 nang magsagawa ang mga ito ng police operation sa Barangay Quezon, Talugtog, Nueva Ecija sa supervision ni Police Major Rommel B. Balacuay, Acting Chief of Police, nitong ika-9 ng Abril 2025. Kinilala ang suspect na si James Baldovino E. Tigolo, 40 anyos, may asawa, isang driver at residente ng Barangay Fronda sa bayan ng Talugtog. Sa ulat ng pulisya na pinadala kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Acting Provincial Director NEPPO, isang concerned citizen ang nagbigay ng impormasyon na ang suspect ay nakita sa nasabing lugar. Agad na kumilos ang mga otoridad at bitbit ang warrant of arrest para sa suspect, ito ay naaresto. Tahimik namang sumama ito sa himpilan ng pulisya. Ang suspect ay nahaharap di umano sa kasong estafa under Article 315 Paragraph 1B of the Revised Penal Code na pinalabas ng Presiding Judge of MTC Branch 1, San Jose City, Nueva Ecija, lakip ang piyansang 180,000 pesos para sa kanyang pansamantalang paglaya. Nakakulong ngayon sa male detention facility ng Talugtog Municipal Police Station ang suspect para sa tamang disposisyon. Para sa police report, ito si Myra Maruzzo nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.